Patuloy po ang isinasagawang assessment ng mga otoridad sa gusali ng Emilio Aguinaldo College na naapektuhan ng pagyanig ng malakas na lindol kahapon. Ang sitwasyon doon, kamustahin natin mula kay Clazel Pardilla live.
Yes, Angelique, nasira ng 6.1 na lindol ang gusali sa aking likuran. Iyan nga yung Emilio Aguinaldo College, dito yan sa lungsod ng Maynila. Nagmistulang sumandal ang Building 7 ng EAC sa katabing gusali nito kasunod ng lindol na yumanig sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Nabasag at naglaglagan ang mga salamin sa labas ng gusali. Nagbagsakan din ang ilang mga debris gaya ng semento. Sa loob ng building, nabaklas ang mga kisame at nag-angatan ang mga tiles sa sahig. Makikita rin ang nagulong ayos ng upuan bunsod ng pagyanig. Ininspeksyon na ng Manila City Administration ang EAC. Ayon sa initial assessment ng Engineering Division ng Manila City Hall, walang naging malaking pinsala ang gusali. Wala kasing nakitang bitak sa mismong sahig. Nakalinya pa rin ng maayos ang pintuan at fully functional ang mga elevator. Ayon sa City Hall, hindi maituturing na nagslant o lumihis ang Building 7 ng EAC dahil dati na umano itong nakadikit sa katabi nitong gusali. Ilan sa mga senyales ng disalignment ng gusali ay yung mga elevator na sira o di kaya ay tumutunog, pero as of the moment, wala silang ganitong obserbasyon. Nakikitang dahilan ng pinsala ay ang pagkikiskisan at pag-umpugan ng dalawang magkatabing gusali kaya lalong dumikit ang EAC sa katabing building. Good news naman dahil kahit nakasagsagan ng klase kahapon ay walang estudyanteng nasaktan. Ang Building 7 ng EAC ay mayroong lawak na 10,000 square meters na may 10 palapag at 14 na taon na itong nakatayo. Pansamantalang hindi pinapasok ng EAC ang kanilang mga estudyante. Ililipat ang mga mantalang klase sa Building 5 at 6 ng EAC. Sa ngayon, Angelique, ay ongoing pa rin yung assessment na ginagawa ng Manila City Hall. Pansamantala nang isinara yung kalsada dito sa Marcelino, dito yan sa UN Avenue. Angelique?
Maraming salamat sa iyo, Clazel Pardilla.
Makabuluhan at komprehensibo, sakto at totoo, ang balitang nakasentro sa bayan. Hatid ng batikang mga mamamahayag na sina Aljo Bendijo at Angelique Lazo. Sentro Balita! Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon.